Magluluto ako ng gulay. Hmm. Unahin natin ang bawang at sibuyas. Hmm. Hmm. Sunod natin ang sibuyas. Diyan ko muna ilagay. Hmm. Sunod natin ang bayabas.
Bango.
Hindi ko na hiniwa ng maliliit yan, guys. Lagyan natin ng patis. Patis. Hmm. After ng patis, lagyan natin ang sitaw. Yan. Guys, yan.
Mommy will stop. Okay. Here, where?
Hmm.
One. Ay, ayaw na.
May sitaw ako dyan, guys.
Done na.
Hmm.
Sa paper lang daw. Obra, paper. One, two, three, four, five.
Yan. Tuin muna natin yan, guys.
Next.
Next natin ang kulitis.
Next.
Pusa ako. Uy.
Lalagyan na natin ng yan, mushroom. Hmm.
Where's your Where's your
Hmm. Lagyan natin ng sahog.
Ayaw na raw niyang bumalik.
Eh, bakit?
Sa Adosang balik. Abay, ayaw na. At ay sa dami ng pila, ah, naiinip.
May sabaw ko.
Hindi, okay lang yun.
Kailan ba yung sabaw?
Oo, oh,
Yan na, guys. Tikman na natin. Hmm.
Ano, anong gulay yan?
Ay, sarap. Kabute, himbabao, kulitis, tsaka sitaw lang. Hmm.
Ay, yun lang. Dapat meron pang saluyot, gano'n. Pwede naman pagsama-samahin.
Naku po. Eh, tikman mo kung luto na ano, yung, yung kulitis.
Napakarami. Ang dami pang naiwan doon. Ay, sige, teka mo. Ay, ang sarap.
Luto na yung aking gulay. Kulitis, sitaw, kabute, himbabao, at saka may bayabas yung panuka, guys. Sarap. Mm.